What's up guys? Nagbabalik na naman ang inyong Kuya Monchi and for today's video ay may hinanda kaming Halloween special video para sa inyo. So kasama natin sa video na to ngayon si Ate Ean at nakikita nyo naman sa ating likod, di ba? Diyan natin isa-set up ang ating mukbang table mamaya. Pero ang di alam ni Ate Ean is ipra-prank natin siya mamaya. So ang gagawin natin is magple-play tayo ng horror sounds at susubukan natin siya takutin. Tandaan nyo yung lugar na yan. Magbabalik ako mamaya. Umpisa na natin. Tara! Nirecord namin tong video na to ng October twenty-nine ng madaling araw. At sa mga sandali na to ay nag-aayos na si Ate Ean sa baba. Ang hindi niya alam ay tinago ko na yung cellphone ko at syempre pinalitan ko to ng notification pati ringtone. Kapag merong nag-text sa cellphone ko ay tutunog to ng Psst! At kapag may tumawag naman, tutunog to ng parang may ibang nilalang sa aming likuran. At syempre, para safe si Ate Ean, naglagay pa kami ng isa pang lamesa. So, ayun guys, nakahanda na tayo. Kita nyo naman, di ba? Handang-handa na. Hintayin na lang natin si Ate Ean para ma-start na natin yung video. Set up ko lang yung camera. Dito ay nag-uumpisa na kami at ramdam na ni Ate Ean yung takot sa paligid. Para hindi kami mahalata, ay naghanda pa kami ng isa pang intro. Okay, okay. Last, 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 last. Okay na. Ninail ko na to. One, two, three, go. Balot na naman ng dilim ang paligid at nagbabadya ang mga hindi maipaliwanag na nilalang para maghasik ng lagim at hindi mo namamalayan. Sila na pala ay nasa inyong harapan. Ito nga pala ang magandang gabi. Monchi!
Hi guys.
So guys, ito na nga pala yung aming mukbang for today's video.
Pwede na!
Ito na yung sinasabi naming Halloween special namin. Nakasama natin si
Ian.
So, bago natin umpisahan ang ating mukbang video, wag na wag nyo kakalimutan i-hit ang
subscribe button!
At isama nyo na ang notification bell. Umpisa na natin. Tara! So guys, dito nga pala sa video natin ay meron tayong mga pagkain. Example ay Betamax. Tsaka,
Isaw.
isaw ng dinosaur. Joke lang, ano lang, isaw lang ng manok yan. Huwag na siya, masyadong O A. So, ito is meron rin tayong chicharon bulaklak na medyo nilamig. Siguro natakot lang din. At meron rin tayong balot. Hindi siya mukhang balot eh, pero balot yan guys. So, meron rin tayong chocolate pudding. Joke lang, dinuguan yan. So, ito nga palang video na to is medyo di naman nakakatakot, pero kung gusto nyo isipin nakakatakot is okay na yun. <laughs> So, saan tayo mag-uumpisa, Ate Ean? Gusto mo ba magkwentuhan tayo na nakakatakot bago tayo kumain or just be ourselves?
Yummy!
Ikaw, ano gusto mo?
Both.
Tawa ka na naman ng tawa. Ah, mukha na ng iyong plato. Ay! Muntik ko makalimutan. Sheesh! Meron rin pala kaming, ah, ano ba to?
Strawberry.
Hindi, hindi daw to strawberry. Amuyin ko lang. Yes guys, confirm. Strawberry siya. Akala ko kasi pinagugasan na dugo eh. So, ayan. Umpisa na tayo. So, Ate Ean, anong unang gusto mo kainin?
Betamax.
Oh, sige, kunin mo. Ah. So guys, mag-uumpisa ako para masabi nating ito ay Halloween special. Meron akong kwento about to do sa bahay namin. Dahil nasa bahay namin, nung kasama ko pa yung ate ko, meron kaming double deck doon. Tapos, do sa double deck, do sa taas na part, doon natutulog yung ate ko. Um, di ko masasabing paranormal, pero may mga bagay na nangyayari doon na hindi namin mapaliwanag. For example, si ate, pag natutulog doon is, madalas siyang binabangungot. Nananaginip siya sa isang babae na mahaba daw ang buhok. Sige, kain ka lang. Nagkukwento ko eh. Wait, kain lang din ako bago ko ituloy. Mm.
Hindi talaga naluluma yung istorya na yun eh.
Oh, okay. Saan na ba ako? Oh, doon sa mababa, sa babaeng mahaba ang buhok. Yung babae na daw yun, kaya daw yung nagpaparamdam sa bahay. Kasi, yung buhok niya <laughs> nasabit sa ref.
Kasi natatawa. Seryoso yung kwento ko eh. So, nasabit daw sa rep yun. Tapos, ang nakasabit ng buhok na sa rep is yung ate ko. So, kaya siguro nagagalit siya kay ate. Kaya lagi niyang binabangungot yun. Gusto niya gantihan. Di niya lang kasi masabunutan eh. Kasi, hmm, kahit ako gusto ko sabunutan yung ate ko eh.
Grabe ka naman sa nanay ko.
Ay, nanay mo ba yun? <laughs> So, wala naman siya dito eh. Kaya walang palag yun. Katakot doon. Ayun lang guys. Hindi, pero seryoso. Sabi nila, sabi ng ate ko, kada daw matutulog siya doon is nagpaparamdam sa kanya. Hindi naman namin ma sabi kung ano gusto niyang attention. Kasi, hindi naman siya nananakit. Nagigising pa rin naman yung ate ko. Pero madalas nga lang siyang nagpaparamdam sa panaginip. Hindi lang ate ko yung nakaramdam. Ako rin, si mama, tsaka sila papa. Naramdaman na rin namin yon. Pero, wala naman nangyari sa aming masama. Kaya, masasabi mo rin na totoo nga yung mga espiritong mabait at saka espiritong masama. Di mo lang masasabi kung ano sila doon sa dalawa. Pero tingin ko doon sa nagpaparamdam sa bahay namin, siya ay mabait. Kasi nga, kahit ilang beses niya na ginawa yun, wala siyang ginawang masama sa amin. Diba? So, ayun nga, after nun, hmm,
Hmm.
wala yun. So, after nga nun, hindi na naulit yung, ah, hindi na naulit yung pangyayari na yun. Medyo nakakalungkot lang kasi namimiss ko siya. <laughs> Tropa kami nun eh. Dami kumain ng dinuguan, tiyan.
Di na masaya yung ano. Ano ba ulit ah? Chicharong bulaklak. Para siyang iniwan ng girlfriend niya eh. Lamig eh.
Cold treatment daw kasi yung girlfriend niya.
Ikaw, Tia, naniniwala ka ba sa multo?
Mm.
Paano mo sabi naniniwala ka?
Baby pa daw ako nun eh.
Ah, meron.
Hindi ko alam kung angel something pero hindi naman sa multo. Sounded more like my tito. Not yours, my father's side.
Oh. Tapos?
Nahulog daw ako sa bed, tapos nadatnan na lang ako nila mama na nasa baba na, walang sugat. Tapos may kinikwento daw akong lalaki.
Oh, I see. So, meaning pala, yung nagparamdam sa'yo is good spirit. Parang masasabi natin na yung both experience namin, pareha lang ng naranasan, which is good spirit. Ikaw, ano ba sa tingin mo? Paano mo masasabing bad spirit ang isang multo?
Pag nanakit na sila.
Paano nanakit?
Pag ano na. Pag nananakit na siya o mag-ano.
Ah, tahiyan?
Like nanunulak, nabunot, ganun.
Oh, I see. Ah! Gusto mo balat?
Okay.
So for me, masasabi mo lang na bad spirit ang isang spirit kapag may ginawa na siyang masama sa family mo or sa'yo. Kasi tingin ko, kung totoo man ng spirits or multo na sinasabi nila, kaya lang naman sila nandito pa sa earth kasi may mga unfinished business sila. Gaya nga sabi ng matatanda, di ba? Bumibisita lang sila kapag, halimbawa, namimiss nila yung ano mo, kamag-anak nila or yung mga mahal nila sa buhay. Gusto nila bumalik para maipahiwatig na, halimbawa, may hindi pa ako nagagawang mission dito sa earth. At parang gusto lang nila magpatulong. Ganun.
Wala naman, para sa akin, wala namang espiritong masama. Depende lang sa pag-interpret ng tao. Tingin mo tama ba yung ano, tingin ko?
Kasi yung ghost naman hindi yun magpaparamdam kung walang, like, kung minurder siya na hindi pa nalulutas, syempre magiganti yun. Kasi sino po ba naman yung matutuwa na papatayin ka bigla-bigla?
So you're telling me na nagiging masama ang isang spirit kapag may ginawa rin sa kanyang masama habang nabubuhay pa siya? I think may point ka doon. Kasi, nagiging masama lang naman ng isang tao kapag may naranasan silang bad experience or naging masama rin yung ibang tao sa kanila.
Kaya guys, wag, wag kayong backstabber ah.
<laughs> Grabe naman sa backstabber. Pero ang payo lang guys is, lagi niyong tatandaan yung golden rule. Huwag niyong gawin sa kapwa yung ayaw mong gawin nila sa'yo.
Sarap.
So, more on kain-kain na naman tayo dito sabay kwentuhan. Dahil, madumi na rin yung kamay ko ha. Hindi ko na kailangan mag-inarte ha. Hindi ko alam bakit. Masarap pa rin chicharong bulaklak kahit malamig na siya. Siguro, ba dahil masaya pa rin naman siya. Kahit nilalamig. Sana all, diba? Uy, mamaya. <laughs> Pero for me, Ian, may tanong lang ako, no? Naniniwala ka ba sa mga engkanto? Paano masabi hindi ka naniniwala? Gaya ng manananggal, tikbalang, kapre, mga ganun.
Di pa ako nakaka-encounter.
Tingin mo ba mabait sila?
Maybe. Pero hindi naman natin masasabing mabait sila or hindi. Kasi hindi ko pa naman na-experience.
Pero tingin mo may gagawin ba silang masama sa'yo kapag may na-encounter ka?
Hindi ko alam, pero kung may balak silang manakot, lalo na pag bad mood ako, wala, walang mangyayari. Hindi ko lang sila papansinin.
So, di mo sila papatulan?
Kasi kung naghanap din siya ng justice, naghanap din ako ng justice dun sa sakit ng ulo ko eh.
What if pala, yung family mo yung sinaktan nila? Anong gagawin mo?
Tough question.
Magiging okay pa rin ba sa'yo? Hahayaan mo sila? Or parang ginagawa sa movie? Yung eye for an eye. Parang halimbawa, pag sinaktan nila yung kapamilya mo, gaganti ka ba sa kanila kasi ginawa nila yung mali? Or hahayaan mo lang sila, papatawarin?
Hindi po ako gaganti. Tatawagin ko po si Kuya Ed Calauag.
Parang, ang gano'n yan. Malakas ang presensya dito. Yan.
Grabe ka naman kay Kuya Ed.
<laughs> Hindi naman yata tayo mapiplagiarize doon yun, no? So guys, kayo, tingin nyo. Comment nga kayo dyan sa comment section. Paano nyo ma pag-ihiwalay yung good spirit sa bad spirit? Tsaka if ever na maka-encounter kayo ng isa, ano ang gagawin nyo? Kasi napakagandang question, di ba? Whew! Diyan nilalamig na ako ah. <laughs> Bali, na-enjoy mo ba yung ating video for today, Tia?
Mm-mm. Yes.
Ah. Whew.
Kasi mahilig din naman po ako sa mga horror-horror ganun. Horror books, horror stories, ganun.
Nilalamig ako.
Pero more of mystery po ako. Mystery horror.
Like, mystery horror. For example, may...
Sample, Scream.
I see. So, gusto mo yung suspense na horror? Parang thriller. So, kasi yung thriller horror, ayun yung mga sabihin na nating bawal sabihin. Alam nyo na yun, yung ganon. Horror.
Ayun yung gusto sabihin ni Ate Ean na gusto niyang mga horror movies.
Hindi lang po kasi yung thrill yung inaano ko doon. Kasi po tuwang-tuwa po ako doon, tsaka inis na inis dun sa mga karakter. Pag hinahabol na sila nung ano, magpapabebe pa sila.
Naiinis rin ako dun. Kasi for example, ba yun? Hmm.
Lagi. Uy.
So, ayun nga guys, no? Tuloy lang tayo. <laughs> Medyo meron lang kami naririnig dito. Pero baka yung dun lang yung sa kabilang bahay. Di na makakain. <laughs> Para nilalamig na kasi ko. <laughs> Para nagmamadali ka. <laughs> Huwag ka magmadali, mahaba pa oras natin. So, back to the topic nga. Kaya tingin ko, parang naiinis ako sa mga ganong horror kasi gaya nga nun, di ba? Ba yun? Kaya nga nun. Dami na ata eh. So guys, nagkakaroon lang kami ng technical difficulties dito. May naririnig na rin kasi kaming sounds eh. Saglit lang. Wala naman. Naririnig nyo rin ba yun guys? Wala na. So, wala naman ata yun. Medyo madumi na yung kamay ko, di ba?
So ayun nga guys. <laughs> May tanong lang ako. Ano ba ang mga favorite horror movie nyo? For example, Nanay balahibo ko. Saglit lang. Yan ka lang. It's a prank! <laughs>
Ano kasi yun?
So guys, for me, I think success yung ginawa natin prank video. <laughs> Kung nandito lang kayo at nakikita niyo yung mga reaction ni Ate Ean habang naririnig niyo yung mga sounds, matatawa rin kayo. <laughs> Parang kanina di ba yung may shh, shh, guys. Gagano siya. <laughs> But for me guys, I think success yung prank video natin. Ikaw, Tia, natakot ba ita?
Sama nyo.
So guys, puputulin ko na yung video natin for today's video. Hanggang dito muna tayo guys. And for me, I think it's a success prank. Tama ba, Tian? <laughs> So, based sa kanyang reaction, kita nyo naman. So guys, ayun muna sa ngayon. Huwag na huwag niyong kakalimutan i-hit ang
Subscribe button.
kung nagustuhan nyo ang video na yan at isama nyo na rin ang notification bell. Huwag na huwag niyong kakalimutan. Ayun muna sa ngayon. Paalam! Ha?
Hindi mo kinuha yung phone.
Ano?
Yung phone.
Uy, ano kasi yun?
Yung?
Kanina pa eh.
Yung?
Yung phone.
Oh.
Ano?
Yung phone. Yung phone di mo kinuha.
Ah, hindi ko na kinuha.
Ayan na lang.
Ayun pala. Ang sama niyo.
Kailangan natin.
Akala ko. <laughs>